Leo, tignan po natin kung ano yung mensahe sa'yo ngayong second quarter of twenty twenty-three. So, para po ito sa May, June, July, and August. Tignan muna po natin kung ano ba yung main theme ng iyong second quarter. Tignan natin, Spirit Guide, ano po ang main theme ng twenty twenty-three second quarter ni Leo. Leo, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin, Spirit Guide, ano po ang main theme. Ayan, ano ba ang tema ng iyong second quarter? Mayroon tayo ditong cornucopia. Ba, hakot-hakot ka dito. Leo, ang ganda oh. Positive things. Yung table ninyo, puno ng food. Yung ref ninyo, yung pantry mo. Happy family. Wow. And we have six chakra. Ayan, mula ito kay Archangel Metatron. So, yung mga minamanifest mo, Leo, pagdating sa family mo, ayan, magiget mo talaga yan ngayong, ano na to, ngayong second quarter. So, pwedeng mayroon po dito uuwi ng Pinas, o kaya naman kayo yung magbabakasyon kung nasaan yung family ninyo. So, maganda to eh, maganda yung energy. Fresh yung energy. And also, ayan, alam mo yung fulfilled kayo ng family mo. Happy kayo sa kung ano yung mayroon kayo. Happy kayo sa mga nare-receive ninyong blessings. And also, pag meron kang mga kausap dito, malilinaw yung mga, mga mensahe na binibigay nila. Yung alam mo yung walang, walang tinatago, pure yung mga intention, walang hidden agendas yung mga taong makakausap mo ngayong, uh, second quarter na to. Or pagdating sa family nyo, wala kayong sikreto. So, very open kayo sa isa't isa. Ayun. Siguro sa family na lang to kasi more on family naman yung pinapakita po dito. So, tignan natin. Pwedeng meron dito, madadagdagan yung family ninyo. Hindi lang yan sa pagbubuntis. Uh, Leo, pwede po na baka meron dito, anak mo magpapakasal or kayo to mismo, baka kayo yung magpapakasal dito. So, tignan pa po natin, Spirit Guide, ano po ang main theme? Tignan pa po natin, main theme po, Spirit Guide, ng second quarter ni Leo. Check natin, Spirit Guide. We have ten of uh, Wands. Meron dito, very dedicated. So, very dedicated talaga kayo sa family ninyo. Ayan. Very responsible kayo ngayon. Ngayong uh, second quarter na to, Leo. Ayan, pwede rin may binibuild kayo. So, ayan, baka may nakaipon na dito. Ngayon, nagbi-build na kayo ng dream house ninyo. So, ayan po.
Mm-mm. Medyo may stress lang din dito. So, hindi naman lahat, 'di ba? Hindi naman kasi lahat perfect yung life at wala naman talagang perfect life. So, may mga pagdadaanan pa rin naman kayo dito. Pero kasi, kahit ano man yung pagdaanan ninyo, Leo, kasama nyo kasi yung family ninyo or matatag yung foundation ng relationship mo with your family. So, titignan pa natin yan. So, tignan muna natin kung sino ba yung mga tao, mga bagay na dapat mo nang iwasan at dapat mo nang iwan ngayong second quarter na to. Tignan po natin. Spirit guide, sino ba yung mga tao, mga bagay na dapat iwan at iwasan na ni Leo? Tignan po natin, Spirit guide. Mayroon tayo ditong journey. So, medyo iwasan mo daw mag-travel. I mean, yes, kung magta-travel kayo, tapos kailangan na kailangan naman talaga, for example, sa, ano yan, sa trabaho yan. Siyempre, mag-travel ka, di ba? <laughs> Pero kung sabihin natin yung mga pa-extra-extra travel nyo lang, yung ganyan, yung tipong minsan hindi nyo pinag-iisipan. So, yun, medyo mag-lie low daw muna kayo. So, yun nga, spend time with your family. Okay lang naman siguro kung kasama mo yung family mo. Pero minsan, Leo, di ba, kung nari yung umaalis ka na hindi mo kasama yung family mo, kaya naman hindi ka nagpapaalam sa family mo. Yung para bang bigla na lang nandun ka na lang sa isang lugar, tas tsaka ka tatawag na nandito ka. <laughs> Nandyan ka sa kung saan mang lugar na yan. So, yun yung iwasan mo. We have false person. Ayan. So, iwas-iwas kayo dito sa mga taong ito. Actually, parang paulit-ulit lang yung ginagawa sa'yo ng taong to. Pwedeng kaibigan mo to. May nagawa na to sa'yo before, Leo, tapos pinatawad mo lang. Ganyan. Meron din naman po dito family member kasi <laughs> may cycle dito. So, parang hindi nyo siya kasi ma-break dahil nga uh, relatives nyo to or relative nyo yung taong to. Pero yon, siguro wag na lang din talaga kayong masyadong makijive sa mga taong yan. Kasi nar- nararamdaman nyo naman na, ay, pinifake lang kayo niyan. <laughs> Magaling lang maki, ano ba, magaling lang makipagtsikahan, pero alam mo naman yung totoong intention. So, tignan pa po natin. We have child, ayan. So, dapat bang iwan? Dapat iwasan? Siyempre, hindi. Meron po dito, pwede kasi na, sabihin natin, pwedeng meron dito, parang kay ano, Aries eh. Pwedeng nagiging spoiled. So, pwedeng yon Pagsabihan, um, you know, disiplinahin. Yun lang naman yung nakikita ko dito. Pero hindi, hindi kailangang iwan. Pwera na lamang, Leo, kung hindi mo naman to kaano-ano. Ayan, yung batang ito. So, pwedeng meron dito kasi nagiging, meron dito parang laging nagsisinungaling. Ayan. Isang bata to. Nagiging ano siya, parang habang lumalaki nagiging sinungaling. Pwedeng pamangkin mo yan, Leo, yung iba sa inyo kung wala pa naman kayong anak. Pwede rin naman na estudyante mo to kung yung iba sa inyo, teacher kayo. So, basta some, someone na mas bata po sa inyo or bata pa talaga pero nakikita nyo na yung ugali, ganyan. So, pwede rin naman po na Ayan. So, yun yung naano ko dito. Pwede rin naman to. Pwedeng kalaro ng anak mo. <laughs> Leo, tignan natin. Meron tayo ditong mature man. So, ayan naman po. Ito naman, mas matanda sa'yo. So, pwedeng hindi kayo okay nito. Pwedeng in-laws mo to. Yan. Pwedeng father-in-law mo to. Pwedeng brother-in-law mo. Yan. So, hindi kayo okay. Mm-mm. Kaya, pwedeng iwasan mo na lang kung tuwing may family gatherings, yung alam mo yun, huwag kayong, iba, kunwari inuman, ganyan. Ah, huwag ka na lang makisama. Kasi pwedeng may masabi sa'yo, ganyan. Mm-mm. O, so, tignan natin. Okay, tignan natin pagdating naman sa health mo. So, yan yung mga tao, mga bagay na medyo iwasan mo muna ngayong second quarter na ito. So, tignan po natin pagdating naman sa iyong health. Spirit guide, kamusta po ang health ni Leo? Tignan natin. Kamusta po ang health ni Leo? Spirit guide, ngayong uh, second quarter. So, ayan, maging maingat kayo dito. Maging strict kayo sa diet ninyo. Maging strict kayo sa kinakain ninyo. So, kung may bawal talaga sa inyo, Leo, huwag nyo pong kainin. Huwag matigas ang ulo. <laughs> Ayan yung sinasabi dito. Yan. Tapos, we have Eight of Wands. Ayan. So, parang ano kayo dito eh, maligalig kayo. So, ingat-ingat lang, lalo na sa mga may edad na dyan, kasi pwedeng yung mga bones ninyo yung sumakit. Pwedeng mga tuhod, ganyan. Tapos, meron tayo ditong eight, ah, this is Six of Swords. So, pagdating sa health po ninyo, ayan, may recovery naman akong nakikita dito. Yun lang, ingatan nyo talaga yung sarili ninyo. At saka, huwag kayo talagang makulit. Yun yung sinasabi, pinakasinasabi po sa inyo dito. Mm-mm. Ayan. So, overall naman, maganda naman yung health ninyo. More on sa bones lang yung nakikita ko na. Yung iba sa inyo, yun yung magiging problem ninyo. At saka yung diet ninyo. Kung ano yung kinakain ninyo. Hindi yan yung diet ha. Hindi lang po yan dahil nagda-diet kayo kasi ah, nagpapapayat kayo. Hindi. Dahil sa health po ninyo. Kaya binabago nyo yung, sabi natin, yung lifestyle ninyo. Yung mga kinakain ninyo. Nagiging health conscious or dapat maging health conscious kayo dito. Tignan po natin pagdating naman sa iyong relationships. Tignan muna natin pagdating sa family. Ayan. Family, relatives, tignan po natin. So, dalawa yung lumabas. Meron tayo ditong girl talk and meron tayo ditong seduction. So, yung iba sa inyo, pwedeng may nalalaman kayo dito, um, Leo, na mayroong third party or merong involved dito sa third party. Ayan. So, meron dito, ayan, parang nanghihingi ka ng advice kasi pwedeng meron kang nalaman na isang family member mo na meron siyang um, third party. Parang ganyan. So, nangangamba yung iba sa inyo kasi hindi nyo alam kung sasabihin nyo ba or hindi. Yan.
Yun, medyo nai-stress yung iba sa inyo sa part na yan pagdating sa family ninyo. Kasi parang ayaw mo naman maging enabler. Tignan natin. Pagdating po sa inyong coworker, so siguro pag ano, hindi mo na lang problem, wag mo na, na lang pa, uh, problemahin, wag kang makialam lalo na kung hindi ikaw yung involved dito. For example, um, um, relatives mo, ganyan. Kasi <laughs> nakikita ko dito, no, Leo, pwedeng ikaw pa yung masisi, ba, sasabihin pa. Sinabi mo na nga, sasabihin pa sa'yo. Bakit hindi mo agad sinabi? Ayun. Pero nasa sayo pa rin naman yan. Okay, tignan po natin pagdating naman sa coworker mo. Meron tayo ditong axe. So, meron dito pwedeng maglilipat ng trabaho ngayong month na to. Or meron kayo ditong isang katrabaho ninyo or ilan sa mga katrabaho ninyo na parang punong-puno na kayo, Leo. So, parang di na kayo makakapagpigil dito. Pwedeng it's either masasagot na ninyo or hindi nyo na lang papansinin forever. Ayan, parang isang tanong, isang imik. Ganun na lang yung mangyayari dito. Kaya yung iba sa inyo, pwedeng maisipan nyo na umalis na lang ng trabaho or lumipat na lang ng trabaho. Kayo na lang yung mag-a-adjust. Pero depende yan. Ayan. Tignan natin. Pagdating naman po sa inyong friends, tignan natin. Pagdating sa mga kaibigan naman po ni Leo Spirit Guide, kamusta naman? We have passion. So, ayan, pwede po na may mga, mga meet-ups kayo dito ng mga kaibigan ninyo. Hindi ko alam kung meron dito isa sa inyo, Leo, na nagkaroon kayo dati ng relationship, ng romantic relationship ng isa sa mga kaibigan mo. So, pwedeng mayroon pa ring feelings. Parang nandun pa rin yung feelings. Yung chemistry talaga ninyo, hindi maalis nung tao na to. Ayun lang yung nakikita ko dyan pagdating sa mga friends mo. Or basta happy kayo ng mga friends mo dito. Nagkakaintindihan kayo. Kung wala namang involved sa inyo sa isang friend ninyo, ganyan. Tignan po natin. Talagang magkakasundo kayo. Tignan po natin pagdating naman sa romantic relationship ni Leo Spirit Guide. Kamusta po? Romantic relationship, ayan, you're dealing with your soulmate. Yung iba sa inyo, soulmate nyo yung taong to pero hindi pa kayo. Meron naman dito, yung napangasawa nyo po, yung karelasyon nyo ngayon ay soulmate ninyo. So, tignan po natin ano naman yung lagay or tignan natin yung uh, creativity mo. Ayan, tignan natin. Kamusta po ang creativity ni Leo ngayong second quarter Spirit Guide? Tignan natin. <laughs> Mayroon tayo ditong King of Pentacles. Nako, proud na proud kayo dito sa sarili ninyo. Alam niyo yung meron talaga kayong ibubuga dito, Leo. You know, alam niyo yung limits ninyo. Alam niyo yung strength ninyo. So, very productive kayo ngayong month na ito. Very creative kayo. So, nagiging practical din kayo dito at the same time. So, walang mawe-waste na kahit na ano dito pagdating sa inyong life. Sa time ninyo, sa money ninyo, sa foods, ano pa, saan pa. Walang masasayang. Tignan po natin, Spirit Guide. Sabi natin, parang never a dull moment para sa inyo ngayong month na ito.
Pagdating po sa opportunities, Spirit Guide, tignan natin kung ano po ang pwedeng parating na opportunity para sa'yo, Leo, ngayong second quarter. Yan. Pagdating sa trabaho, madaming trabaho. Pwedeng madami kayong choices or pwedeng kung meron naman kayong business dito, maganda po kasi tuloy-tuloy yung kita ninyo. Mm, kailangan nyo lang maging sobrang detailed kayo sa mga detalye talaga. <laughs> I mean, mabusisi kayo. Kailangan maging mabusisi kayo dito. So, pagdating dito sa inyong mga produkto, pagdating dito sa inyong, ayan, sa inyong trabaho. So, ano, basta madami kayong trabaho dito. Busy kayo. In short, Leo, ngayong second quarter na to. Tignan po natin. Pwede naman kasi na hindi to new opportunities eh. Pwede nyo iba sa inyo, i-continue nyo lang to. Yan. Ngayong uh, second quarter. Check natin yung finances mo. Kaperahan po ni Leo, Spirit Guide. Mayroon tayo ditong Knight of Swords. Ayan. So, ang bilis mo dito. Um, Leo, yun yung nakikita ko sa'yo dito. Palaban ka talaga pagdating sa finances mo. So, kung merong manggugulang sa'yo dito, talagang susugurin mo. Ayan yung nakikita ko. Pag may nanlalamang sa'yo dito, hindi lang sa'yo ha, pwedeng meron kang nakikita na may nanglalamang dito sa maraming tao. So, pwedeng i-address mo yung problem na yon. Yan. Oo. Kunwari sa mga ayuda, ngayong, di ba, June, July, August. Yan, hindi ka papayag na bakit sila mayroon, bakit kayo wala. Bakit yung iba nakakatanggap, bakit yung iba hindi. So, pwedeng i-address mo yan. Yung iba sa inyo, meron kayong reklamo na gagawin dito. Hindi dahil yan sa P G ha, hindi. Dahil karapatan nyo yan eh. Uh, parang kasing dyan sa lugar ninyo, hindi pantay-pantay yung pagbibigay ko na rin ng ayuda. Yun yung nakikita ko dito. So, dahil ko na rin nakikita ng mga tao na mayroon kayo, hindi kayo binibigyan, parang ganyan. So, basta unfair, yun. Yun yung pinakaayaw mo. So, pwedeng i-address mo yan. Tapos, pagdating naman dito sa money mo, sabi ko nga, wala namang masasayang, di ba? So, pwede po na, ito, meron naman kasi dito, iilan na, ano naman kayo dito, Leo, um, impulsive buyer naman yung iba sa inyo. So, pag-isipan nyo mabuti yung mga decisions na gagawin ninyo. Kung makaka-apekto ba to sa finances ninyo, sa mga susunod na buwan, or sa family ninyo. Pero kasi maganda po talaga, oh. Or pwede rin dito walang, parang wala kayong limits pagdating sa pagbili. Yan. So, marami din dito, parang hindi na ninyo masyadong tinitignan yung inyong, um, uh, yung presyo, ganyan. Parang isang sipat lang, okay, sige, bayaran mo na yan. Kaya natin yan. <laughs> Ganyan. Tignan po natin pagdating naman sa career. Ang, ang sarap kaya sa feeling na ganun, di ba? Pag namimili ka, pag nag-grocery ka, kunwari, ganyan. Or pag pumunta ka ng mall, minsan yung hindi mo natitignan yung price or isang sulyap lang kung magkano ba yung range nito.
Diba? Sarap sa feeling pag ganun, oh. So, meron dito financial freedom. Pero syempre, at the same time, mag-ingat pa rin po kayo. Kasi ayaw natin na from this, diba, cornucopia, to ma-stress tayo. Yan naman yung iwasan ninyo. Kaya hinay-hinay lang din naman po, Leo, sa paggastos. Tignan natin pagdating po sa career, kamusta spirit guide? We have Nine of Swords. Na-stress talaga yung iba sa inyo dito pagdating sa trabaho. More on sa co-workers ninyo. Doon kayo na-stress. So, meron talaga nagbabalak dito. Pwedeng umalis na lang. Actually, meron dito ano, na na-depress kayo dahil sa katrabaho ninyo. Tignan po natin. So, ingatan nyo yung mental health ninyo. Tignan po natin ano naman yung mga blessings na pwede mong ma-receive, Leo. Spirit guide, mga blessings po na pwedeng ma-receive ni Leo ngayong second quarter. Tignan po natin. Ano po yung mga blessings na pwedeng ma-receive ni Leo ngayong second quarter, Spirit Guide? May, June, July, August of twenty twenty-three. So, ito po ay summary lamang or sum up <laughs> ng inyong second quarter. Good luck. So, yan. Lucky pa rin kayo dito. You're very lucky still ngayong second quarter na to. We have a blessing on a home. So, meron nga dito, pwedeng nagpapatayo na ng dream home. Pwede rin makakauwi kayo. Ayan. Masaya din talaga sa bahay ninyo ngayong second quarter na to. So, ma-uplift yung mga problems ninyo. Masusolusyonan kasi siya. We have justice. Kung meron po kayo dito mga nilalakad na kaso, uh, meron kayo mga legal papers na inaayos dito, documents, ayan po. Papabor yan sa inyo. Mas magiging mabilis yung process. We have a blessing to heal a relationship. So, may maaayos dito na relasyon. Ayan. So, kailangan lang talaga is pag-usapan. Tapos, meron tayong commitment. Meron dito pwedeng magkaroon kayo ng love life kung kayo po ay single ngayong, uh, ano na, uh, yes. Ayan, meron dito magiging committed. Meron naman dito pwedeng mas mafe-feel ninyo yung love ng person ninyo. Mas magaan yung relationship ninyo, yung love life ninyo. So, tignan po natin ano namang zodiac sign yung magpapastress or magbibigay sa'yo ng magandang experience ngayong second quarter na to. So, alin lang po yan sa dalawa. <laughs> Tignan natin kung sino itong mga zodiac sign na to na magiging malaki yung ambag sa life mo ngayong second quarter, Leo. Tignan natin. So, we have Gemini. Mayroon tayo ditong Sagittarius.
We have Virgo. Ayan. Tapos, meron tayo ditong Aries, Leo, kapwa mo, uh, Leo. Pwedeng ikaw din yan. And we have Taurus. Ayan po. Yan po yung mga zodiac sign ng taong makaka or ng malaki yung ambag sa life mo. So, ito po yung mga lucky numbers ninyo. We have number twenty-eight, number ten, number five, eighteen, eight, ten. So, ten, ten. Ayan po. forty, four, eleven. So, yan po. Maraming maraming salamat po, Leo. And I hope you maximize this time para sa mga goals ninyo, para sa family ninyo. Just enjoy life and be mindful din sa mga taong nakapaligid sa inyo. Kasi medyo madaming tao dito na could be binibilog yung ulo ninyo. Mm, mag-ingat kayo sa mga taong ganyan, okay? Ingat po kayo always. More blessings to come and enjoy the rest of your second quarter. Bye-bye!